Okay, uh, good day guys, no? Mayroon kami ditong uh, siniservice na Samsung automatic washing machine. So, ang problema nito guys, ayaw daw magkarga ng tubig, no? So ngayon, titesting natin, lagay natin siya sa wash, tingnan natin kung hindi nga nagkakarga ba ng tubig, no?
Lagay mo sa level.
So ayan, lagay natin sa level para mabilis, no? Para hindi na kailangan mag-balance, para dapat mabagsak na tong tubig dito guys sa oras na ito. Pero walang lumalabas na tubig, no? Na dapat magkakarga na siya, no? So ang problema nito guys, ayaw magkarga ng tubig, no? So ito guys ay part ten or part ten na ng ating uh, vlog, no? About sa ayaw magkarga ng tubig, no? Pagdating sa Samsung automatic washing machine. So ito guys, para ito sa mga baguhan, no? Mga bagong subscriber natin, no? So sa mga lumang subscriber na, master na nila ito, no? Kung paano ito gawin, no? So ito ay para sa mga baguhang technician, no?
Nawala na naman daw yung ano sa kabila.
Hindi pa nakapanood ng mga videos natin, no?
Yung
Or mga bagong subscriber.
Try mo reset yung likod, ha?
So ayan guys, binuksan natin yung likod, no? Para makita natin yung inlet valve.
Try mo man. Ha?
Ito kagad yung unang i-test natin guys, yung inlet valve motor, no? Ito kasi yung uh, ayaw niya magkarga ng tubig. So siya yung responsible para sa pagkarga ng tubig. So ang gagawin natin guys, dahil ito ay three-way inlet valve, testerin natin, no, kung anong parts ang may sira, no? Ito ba yon or ito yon, no? So tingnan natin.
Kalawakan ko.
Gamit tayo ng multi-tester, no? So ang reading nito guys ng mga ganito ay mga four point six kilo ohm something yan pagka nagre-read kayo dito guys, no? So unahin natin tong isa,
Okay.
four point one kilo ohm, so good siya. Tingnan natin yung gitna,
Okay, isa.
four point two kilo ohm, so good. Ito yung sa kabilang side.
Yan.
Ayan guys, open. So wala siya, no? So ibig sabihin sira yung inlet valve na ito. So pag ganito ang pagkakataon guys, no, uh, palitan nyo na ng inlet valve motor, no? Or kung for emergency wala kang pamalit at kailangan mo talagang maggumamit or kailangan mong maglaba, no? Kasi walang parts or mag-order pa ng parts, pwede yan gawa ng paraan, no? Yung motor na yan guys, iswap nyo lang sa kabilang side, no? Yung nasa right side, ilipat nyo lang sa left side, no? Para gumana yung pagkarga ng tubig.
Yung pang sa parada, wala ba?
So ang mawawala lang dyan guys, yung jet, no? Yung magkukusot-kusot kayo doon, yun lang yung mawala. Pero yung pagkarga ng tubig, gagana yan kapag iswap nyo, no? Pero mas maganda kung may pamalit kayo, palitan nyo na ng isang set, no? Hindi naman ganun kamahalan yung parts na to, no? Ayan. So ayun, ang gagawin namin guys, papalitan namin to, no? So sana, no, siguro naman master na ito ng mga subscriber natin, ng mga technician, no? Kasi nga part ten na ito ng ating uh, pagbablog pagdating sa ayaw magkarga ng tubig, no? So ayan. So palitan namin to guys, no? So kami kasi guys, uh, mayroon kaming baon, no? Kaya kailangan pag may baon ka na parts, pwede mo nang palitan. Pero kung wala kang baon, pwede mo naman iswap lang yung motor, no? Yung kabilang side, ilipat mo sa kabilang side, no?
Saan nilagay? Doon na may line ng color.
Ayan, para lang magamit yung uh, washing machine. Pero mas maganda kung palitan talaga, no?
Yun nga, saan ba lagay? Hindi ba pinagpatuloy ko ba?
Ayan.
So ito yan guys, no. So alisin lang natin to. Alisin natin to yung parts na ito, no. Ayan.
Baka doon sa ano, sa box.
So siguro naman master na ito guys ng mga taga-subaybay natin kasi nga paulit-ulit na lang guys yung problema ng mga washing machine, no. So ano na to, no? Paulit-ulit na lang yung mga trouble, no? Halos pareho na, no. Kapag kayo ay nakasubaybay sa ating mga video, uh, malamang, no, uh, master nyo na guys yung automatic washing machine. Ayan. So ito yung pamalit guys, ito yung papalit natin, no. Ayan. So kung kailangan nyo ng parts na yan, available rin sa amin yan, no. Kung wala kayong mabilhan, uh, pwede kayong umorder sa amin yan. Available po sa amin yung parts na yan guys, yung inlet valve ng Samsung, no? three way inlet valve po yan. Ayan. So ang pagkabit naman nito, napakadali, no? Uh, sasalpak mo lang naman yan. Yan. So ilalagay mo lang naman yan sa butas niya dyan. Sa, may guide naman yan, di ka naman maliligaw. Ayan. So ganun din dito guys, yung mga socket na ito, okay lang to kahit baliktad-baliktad, no? Kasi ito twenty lang naman yan, di yan puputok. Ayan. So ngayon ay sarado na natin, no? Kasi sure ball naman tayo na yan ang problema dahil open na yung isang motor. Para matesting natin. Ayan. Sa mga gusto magpa-service sa amin, message lang po kayo sa aming Facebook page, NORCHER Repair Shop, or sa mga gusto namang bumili ng parts, message kayo sa aming uh, Facebook na NORCHER Vlog, no? Para ma-accommodate kayo. Ayan. So nandito kami ngayon guys sa Phase one C San Lorenzo, Santa Rosa, Laguna. Nandito tayo ngayon nag-service. Ayan. So yan, no? So basic lang naman guys yung mga trouble talaga ng automatic washing machine kung master nyo na. Ayan. So madali lang. So ayan, no? Ito okay na ito guys, no? So testingin na natin para sigurado. On natin. Ayan, start natin, no? Lagay na natin to sa level, no? Para mabilis, no? Pindutin na natin ito yung water level, no? Ayan. Mabilis yung bagsak. Kung mapansin nyo guys, ayan, nagkarga na, oh. Ayan, so good na ito guys, nagkarga na siya ng tubig. So yun lang naman naging problema, yung kanyang uh, inlet valve, no? Ayan. So ito guys, para sa mga baguhan, no? Sana makatulong yung video natin, no? Sa mga datihan, alam nyo na ito. Kaya salamat sa pagsubaybay sa ating mga videos, lalo na yung mga masugid natin na tagapagsubaybay ng ating uh, YouTube channel. Okay, thank you. Bye-bye.